Guys, welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog TV. For today's video guys, magbutas nitso po kami guys. Nandito kami sa location San Bartolome number 3 C. So ito po kasama ko ngayon si Michael Brian Dison. So ito po ang <clears throat> una kong tao guys. Pangalawa lang sila Burlaw. Matagal na to sa aking kamay itong tao to. So nandito na kami guys. So ayan si Ninya A. Ermac. So isinilang po siya ng June 19, 2020. So kanyang pagkamatay niya ay 2020. So ayan na, simula na ni Michael Brian Dison sa pagbutas sa nitso. So ayan. One day lang po ito siya. Oh. Tabi tabi buyag. Ito na guys, hilay na palabas guys ang baby. So ito. Parang Ay sa tanawa sa bukog. Ah, dire sa butang eh.
Naa man day bukog oh. Daghan may bukog ba oh. Oh.
Naa bibi. Yo, yan guys, oh, mga buto ng bibi guys, ayan.
Gamay man oh.
So ito na guys ay isinilid na sa sako. Susulatan namin yan ng pangalan. So ayan. So ayan na guys. Dire no guys, wata na to no. So ito na guys, susulatan to namin. Yun. Yun.